Grabe. <laughs> Ang dami. Oh. Ay, oh. Napakarami oh. Ang kapal oh. Nagpatong-patong na.
Sabay-sabay yung malunggay.
Ah, pati malunggay. Ayan oh, ang gandang tingnan oh.
Baka yung malunggay pa oh.
Ayan, nalapit na po ma-harvest yung ating hito. Napakakapal. Ba't papunta rito sa akin? Oy. Grabe ang kapal.
Tulak nila eh.
Ay, ang laki ayun oh. Yeah, napakarami. Malapit na pong ma-harvest yung ating hito. Ayan. Napakakapal, napakarami. Ano yan? Patong-patong yan. Grabe ang kapal oh. Kaya nyo ba umuli? Ihaw tayo?
Kaya. Ulit tayo.
Oo. Oh. May pagkain pa. Ay. <laughs> Sige nga.
Oh.
Ayun. Maganda sana yung malaki.
Yeah. Maliit pang huli ko. Kuha ka malaki.
Oo. Yung sa gilid lang, yung hagisan para malapit. Anganga sila oh. Yan, yan. Ito. Yan. Yan, yan. Puro dyan. Doon sa may banda taas, papunta rito eh. Grabe lalaki.
Go, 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 go.
Yun daw po palang mga maliliit, tinatawag nila singaw daw. Yung mga singaw.
Maliliit na.
Ano ba yung singaw?
Malaw yan.
Babaw lang yan.
Babaw lang yan, tanga.
Babaw lang yan.
Oo.
Kapraso lang yung tubig yan.
Oo.
Ma, lumutong ka, rin.
<laughs>
Lumutong ka. Ay! Malalim yan. Pababaw lang ka ako.
Ay, ang lalaki ayun!
Ayun, nakakover ako.
<laughs> Ay, grabe.
Napakarami.
Ang dami na yan. Ito, singaw daw to kung tawagin, sabi ni boss.
Ito, maliliit na ito.
Ito, ang liit. Singaw daw.
Ito, maliliit.
Oh, ito pa, pagkain na oh.
Kasi napakatagal na po yan. Talagang dapat yan eh, puro malalaki lang. Ano yung singaw?
Victory pa kayo.
Ano, kusa lang nagkaroon ng nakabuo ng hito? Ng ganon?
Similya din. Yung mga similya din yan.
Similya?
Mabibilis yung malalaki.
Ang dami niyan.
Mabibilis ang
Yung mga iba nandun po, hindi naman makapunta rito.
Balik mo rin mo.
Kuha lang na malaki.
Maliliit oh.
Ang liliit oh. Yan yung mga singaw.
Ano pa to? Parang pitos pa.
Hindi, singaw daw yan.
Singaw tawag dito. Hindi, ibig sabihin ano siya, pitos pa siya nung...
Sabi ni boss. Hindi yan yung isa, hindi yan yung mga nilaglag.
Nakahuli ka ulit.
Kasi sobra liit eh.
Kalaki doon sa amin. Ganda.
Eh, ganito kalaki.
Oo.
Ito yung mga ano, good size.
Yan, yan yung mga ano, good size. Yan, yan, sarap niya lang.
Okay.
Maganda naman, matataba naman hito eh.
Balik.
Nakakatuwa lang, no. Malapit na tayo marbes.
Kaso yung pagkain ng mahirap eh, no? Ilan yung nakuha malaki?
<laughs> Maliit pala to.
Yung mga dugong.
Wala, mabibilis eh.
Mabibilis yung mga dugong.
Yung malalaki?
Oo, mabibilis.
Hindi mahuli malalaki, mabibilis daw po.
Napakarami palang maliit oh.
Oo nga.
Hindi, maalam.
Hindi na yan kasama yun sa bilang ng mga inalagaan natin.
Oo, tama.
Yan.
Eh, napakaliit pa na to. Daliri lang oh.
Oo. Isipin mo, maniniwala ka ba hindi lalaki yun? Yun yung mga singaw daw. Hindi ko alam kung ano yung ibig sabihin ni boss sa singaw. Pero hindi siya ano, kasama sa bilang.
Ano ba?
Ilan, nakuha malaki. Isa lang? Eh ako lang kakain yan. Bahala kayo.
Isa lang yung malaki.
Eh, pag kuya kumain, balik na natin to.
Oo nga.
<laughs>
<laughs> Ba't binalik mo? Ano, iiyaw ko. <laughs>
Isa lang pala kakain, ibalik na.
Ito po.